Michael Pangilinan, may mensahe sa First Lady sa isang lugar, kung saan may show siya. Usap-usapan ngayon ang naging Instagram story ni Michael Pangilinan tungkol sa kanyang naging karanasan sa isang lugar na hindi niya binanggit. Anya, sa First Lady ng show ko kagabi, sana mag-lead by example kayo. Huwag kayong magdabog ng pinto at mag-walk out. Respect begets respect. Nagre-reflect sa mayor nyo yung galaw mo, ma'am. Dagdag pa neto ay, una at huling show na umano niya ito sa naturang lugar. Sa panghuling mensahe niya sa kanyang post ay, hindi porke binayaran mo ko ay pwede mo na akong bastusan. Sa inyo na yang pera nyo, ma'am. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. Ang lugar kung saan siya may nakaalitang asawa ng mayor, ay sa Opol, munisipyo ng Misamis Oriental sa Mindanao. Nagdiwang ng Kabaya Festival ang lugar, at parte ng kanilang music festival, ay ang pag-imbite kay Michael Pangilinan na mag-show. Isang empleyado sa mayor's office, ay nagbigay ng pahayag tungkol umano sa mga naganap. Nadismaya umano sila sa singer, dahil hindi umano ito nag-courtesy call sa mayor ng lugar. Naghanda umano ng hapunan ang opisyal, para sa pagsalubong sa kanila. Naging routine na umano sa kanila na ang pumupunta na mga artist sa kanilang lugar, ay bumibisita para mag-courtesy call. At nakasanayan na nila na magkaroon ng advantage na makapag-picture, ngunit, binigo sila ng singer. six thirty umano ay ready na ang hinanda nila. Umabot na umano sa alas otso ng gabi ay hindi pa umano dumadating ang grupo. Sa halip na mag-courtesy call ay dumiretso si Michael at ang kanyang grupo sa venue. Nawala umanong pasabi sa kanila. Kahit umano hindi sila nakakain at dismayado sila, ay pumunta pa rin sila sa show ni Michael despite umano sa disappointment at disrespect. Nagkausap umano ang asawa ng mayor at si Michael. Paulit-ulit umanong sinabi ng First Lady na you just have to perform a good show. It's not about us but for them, the Opol non-residents. Ang naging sagot umano ng singer ay, "No, I love you ma'am kasi binabayaran mo kami." Dagdag pa ni Teco Nurek sa kanyang F B post ay, may attitude umano ang First Lady pero nasa lugar. Kung makapag-judge umano ang iba ay parang walang mapipantas sa kanila. Ang sinisiraan umano nila ay ang taong nagpursigi na makapagbigay ng saya at maging bibo umano ang okasyon nila. Saad pa neto ay, you triggered this issue first. Si Michael umano ang dapat maghingi ng sorry sa mga opisyal at sa mga fans na naghintay sa kanila.
Kung pwede lang raw sana niya ma-disclose kung magkano ang nagastos noong gabing yon. Ganoon lang umano kadali sa kanila na siraan ang first family ng kanilang lugar. Dagdag pa neto ay, may attitude rin ako, pero hindi ako sinungaling. Patuloy lang kayo sa mga mali niyong paratang. Marami kaming saksi sa tunay na naganap kagabi. Konti lang umano ang nakalapit kay Michael para makapag-picture. Wala rin daw mga opisyal sa lungsod ang nakapag-picture sa kanya. Panghuli niyang mensahe ay, I am all for Opol. Baka mababa ang tingin niyo sa amin dahil taga Sub-Saharan Mindanao kami. Huwag niyong subukan ang mga Bisaya. Iba-iba naman ang mga reaksyon ng mga netizens, at sa mga residente ng nabanggit na lugar. May mga kumampi sa singer lalo na sa mga nakaidolo kay Michael Pangilinan, na nagpapaimportansya umano ang mga opisyal ng L G U. Hindi umano porket artista ay pwede nang utos-utasan, at ipagpilit ang kanilang gusto, mga kawani pa naman umano ng gobyerno. Dapat umano maging humble at hindi maging entitled. Saan umano galing ang budget na pananggastos? Ayon naman sa iba ay, kung masama man ugali ni Michael, ay kampi pa rin umano sila sa kanya. Meron ding nadismaya at sinabi na baka kupal nga rin umano si Michael. Ibang artista na lang sana kinuha ng lungsod, dahil may attitude rin daw ang singer. May ilang netizens din na ibinibintang ang miscommunication sa organizer. Nagbigay na rin ng official statement ang organizer, ang Brownian Records and Production. Anya, successful umano ang event despite the artist's behavior. Matagal na silang organizer. Ginawa at tinupad umano niya ang lahat ng request ng L G U. Kinukulit nila ang road manager ni Michael tungkol sa schedule ng artist. Hindi din nila alam kung bakit iba ang naging desisyon ng grupo. Bago umano sila nagpormahan ng kontrata ng lungsod, ay sinabihan na umano niya na merong mga artista maayaw sumunod sa requests ng nagbook sa kanila, dahil may sarili silang protocol na sinusunod. Ang L G U umano ang namili ng artist. Iba ang choice ng artist. Paulit-ulit ding humingi ng tawad ang organizer sa naganap na misunderstanding. Wala nang naging ibang comment si Michael. At wala ring official statement ang lungsod ng Opol. Free admission ang show ni Michael Pangilinan sa naturang lugar. Ayon sa mga nakapanood ay maganda at nag-enjoy umano sila. Anong say nyo rito? Comment down below.